Si nanay na matyagang nagbebenta ng mga street foods para lang mairaos kahit papano ang pang-araw-araw na gastusin. So 50 pesos kano pay laeng ti naglakuan na. Nangrugi isuna idi oras iti alas 3 ti malem. Una natin guys, dahil nga nagsimula pa siya ng alas 3 ng hapon, eh, wala pa napagbentahan. Only 50 pesos only. So, para naman eh kahit papano eh makatulong tayo. Kaya bilhin na natin. So, start na, Nay. Lutuin mo na lahat yan. Bibilhin natin. Pa nung alas 3 ng hapon, 50 pesos lang daw ang napagbintahan. Ayan, so wala pang bumibili gaano. So, para naman eh makapatulong tayo. Ayan, bilhin na natin lahat ang kanyang paninda. Okay lang ba yan, Nay?
10 pesos yan.
O, 10 pesos daw. Oy.
Per pieces.
So, ang gawin na natin, so bilangin natin yung muna yung kikiam. Magkano ba yung kikiam para alam natin yung ating babayaran, guys?
Walo, ay, upat ti singko.
So, upat ti singko. Ayan si Nanay.
Hi.
So, Nay, mano met ti magangganan siayo no mabentayo lahat dayta? Adda met mano nga maurnong tayo? So, umanay para kadagiti daily expenses tayo.
85.
Kurang.
Agkurang.
Kwenta.
85.
Gatang to pala ti
Ti balon da, nga panagbasa.
Balon.
So, mano ti balbalon? Basbasa kadi nga anak mo?
Tallo.
Bali, dua ti high school. Kuna ma, bali, maysa ti grade 6, elementary.
Maysa ti kinder.
Maysa ti kinder.
Ah, so bale, Apat sila.
Apat.
Mano amin?
85.
85. Oh, 85 daw lahat yung kikiam. Dayta gulay, bilhin na natin para makapatinda naman si nanay. May mga allowance yung kanyang mga anak. Oh, di ba? Dahil nga apat, may senior, may high school. Ano ba yan? Lumpiang?
Gulay.
Lumpiang gulay. So, magkano isang lumpiang gulay?
5 pesos.
5 pesos. Eto lang ang 10 pesos. Lumpiang Shanghai. Ay, yun pala.
Ito.
Eh,
Yan ang gulay.
Ayan.
Yan.
So, na benta hanggang ngayon, anong oras na ba? Time check po natin eh, anong oras na po ba?
Hindi ko mapala ng sarili.
Alas 6:16. Ay, wow. Naman eh, kahit papaano eh, makatulong tayo sa nanay na nagtsatsagang kumakayod para sa pamilya.
Mo yung mga anak.
<laughs> Saan natin pa nagkita, Nanay Bibi? Pagka nabenta lahat yan, magkano kayang kita?
Mga kwat siguro. Tingnan. 85, tapos yan. Pa 20,
Ay, ang magkwenta-kwenta ni nanay. Kitaan niyo, ma'am.
Nagkamali
So, umanayan nga allowance sa gitubing.
Kung tutuusin, eh, kulang pa yan.
Ay, ako, sige.
Ano piraso da ito eh? Huwag kayong mag-flower. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
Mag-flower girl ako. Mag-flower.
Wonder Woman pala ni nanay.
170, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
Ay, niya ate no lang. Niya ate mang.
100,
Shanghai gulay.
Gulay.
110.
5 atoy, 5.
Ngarot, 10 ngarot, ngamnit. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65.
Hindi na naihabol yung balot.
100.
100 ito lahat, lumpiang Shanghai.
Ang mga ay, lumpiang Shanghai 100 ay yung sa lumpiang
No, mga tigastoy, kahoy nga na prito, 5 ti maysa.
100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Oo. Tapos ito, 85 ito. Ikaw man.
Saktong 100 pala yung lumpiang gulay natin.
Oo nga. 100. Alin man ko?
So, ito,
100.
85 lahat to.
185, ito, 185 plus
175.
185.
175.
175. So, magkano lahat?
185 plus 175, 360.
360. Ayan, 360 lahat, guys.
Ay, 1, 1,
Tignan natin kung ilan ang kakain. Pero kailangan yung mga kakain ay nakasubscribe sa akin. <laughs> O, di ba? O, tignan natin yung isang nanay doon.
Apay dahil kahoy.
Kain tayo.
Nakabalo ka. May balot pa doon.
Na tayo, guys. Tikman natin tong lumpiang gulay nila.
Tama.
Naman.
Yung sawsawan na data.
Ito. Ito, sauce.
Flower girl.
Nanya?
Agla.
Flower girl. Flower girl ko nag-vlog.
Diyan sa din ko pala YouTube.
Na?
Ibuhin ka sila ako na.
Dahil duyog. Ay,
Chat. Chat Valdez.
So, ayan nga guys, ang saya-saya naman dahil kanina walang tao. Ngayon eh, kami.
Sige man ay luluto ko Shanghai.
Lasi mo day tayo din. Inya daytan.
Gulay na.
Ay, gulay pa.
Makunot ang bukisa, no kasta. <laughs>
Nya, kikiam.
Tali oh.
Nyamot.
Mga ikya.
Sa susunod.
Awatan man Lisa.
Susunod, mukbang.
Guys.
Ay, kurang tada cellphone na.
Nang kunada tan ani oh, kitam ni iso na dagi alam kunada oh.
Wala eh. Gusto na makikita tani ko ah.
Ma, ano siya?
Ayan dyan.
Magawam tayo sa Shanghai.
Badi mo no puro ang maluto dito.
Correct.
Correct. Diyan, diyan, papanam dyan, dyan, nakabagkan ka na,
Inaman yun ni Jan Jan na picture.
Kanina pa yan.
Hello guys, magluto-luto ka naman ng island. Eh, mekos-mekos mo na yan.
<laughs> Oo, wag mong imekos-mekos. Baka mamaya wala tayong makain. Sige, pag iminekos-mekos yan, anong kakainin yung mekos-mekos na lang?
Tawa mo to ka.
May ako, nagluluto pa ako.
Parte-parte.
Hindi ko mamobilya nga ako, dagilak-gilak na.
Sana all para. Saya na saya-saya ni nanay, guys.
Hi!
Ayan.
Yan ba akong lumabas dito? Mayroon pala
Damagin niya niya kaya naman
dito.
Eh kasi nga maghapon, 50 pesos pa lang kano naglakwan na. Eh, so, kerabiin.
Pwedeng i-take out ko na lang. Pwede siguro.
Eh, kanya dahil kini.
Kahit ano lang pangpulutan ko.
Oo.
Pwede. Gin doon.
Oo.
Tanungin mo doon sa sponsor kung ilan ang ibibigay niya sa akin. Dalawa kami ni Ting. Supok mo na lang.
Di damot mapan mga alas. Magluluto pa lati balot.
Dahil tanin
May May maagang dumating na Santa Claus.
May siyang dumating.
Thank you, thank you. Thank you.
Welcome!
Kinagam.
Eh, mekos-mekos mo na yan.
Hindi pwedeng mekos-mekos. Dahan-dahan to.
Oo nga, para naman well done ang pagkaluto kayo naman.
Pinaluto.
Walang mekos-mekos.
Ay, may sapay la nakangkuni. Insan nakaado.
Ano? Makikita ito subo ka subo. Ito yung camera. Tala.
Okay ka lang
Uy.
Ah, manayente ko nga kanam. Ha? Datawang balutan.
Umuna nag-take up kumanawan. Nag-take up kumanawan.
Yung nag-take up agpaklain.
Talaga na pizza.
Talaga minsan.
Salip na 360, 500 na lang. O, ayan.
Thank you.
Thank you very much.
Balut.
Balot ng bayan. Ano espada dati mga
Mangalngal mo mulaan.
Yan. Nakapadpada.
So ayan nga guys, nakabenta na, naubos na lahat yung kanyang paninda. Oh, ayan oh.
Sarap ang luto niya ni Nanay Aileen. Sarap-sarap.
Blessing to come.
Thank you, thank you, Ma'am Chat.
Thank you very much.
Maraming maraming salamat po.
So nanay, anong masasabi mo ngayon dyan at nakabenta ka na, naubos mo lahat ang iyong paninda?
Unay.
Ayun guys, isa na naman nanay ang ating pong natulungan ngayon at maraming maraming salamat po. At kahit po sa kunting halaga po lamang, ay laking bagay na rin po ito para sa kanila. So God bless po.